Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang dating miyembro ng N P A sumuko sa pulisya sa Bulacan. Price freeze sa mga bilihin sa holiday season iniutos ni P B B M. Halaga ng piso kontra dolyar sumadsad sa fifty-nine pesos and thirteen centavos.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Boluntaryong sumuko ang dalawang dating miyembro ng New People's Army o N P A sa mga otoridad sa second Provincial Mobile Force Company ng Bulacan Police Provincial Office kamakalawa. Batay sa ulat, kinilala ang mga sumukong individual na sina alias K J R, fifty-eight years old, residente ng Barangay Mapulang Lupa, Pandi, Bulacan, at miyembro ng C T G Squad three, K L G Tarzam, at alias Rose, fifty-one years old, residente rin ng nasabing barangay at miyembro ng C T G Narciso Antaso Armil Command. Kabilang rin sa mga isinuko ng isa sa kanila ang kanyang caliber nine millimeter pistol kasama ang isang magazine at limang bala ng nine millimeter ammunition. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng second P M F C ang dalawang dating kasapi ng N P A para sa dokumentasyon at paghahanda ng custodial debriefing report upang makalap ang mahahalagang impormasyon na makatutulong sa mga susunod na operasyon ng pulisya. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Department of Trade and Industry o D T I na magpatupad ng price freeze sa basic at prime commodities hanggang matapos ang taong ito. Ito ang inanunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro alinsunod sa kagustuhan ni P B B M na walang magtataas ng presyo ng mga bilihin sa papalapit na holiday season. Inatasan din ni P B B M ang D T I sa striktong pagmomonitor at pag-iimplementa ng maximum suggested retail prices sa mga imported rice at iba pang mga mahahalagang pagkain. Bukod dito, inutusan din ng Pangulo ang D T I na patuloy na magkaroon ng koordinasyon sa mga manufacturer para maiwasan anya ang biglaang pagsirit ng mga presyo ng mga bilihin. Lalo pang sumadsad sa fifty-nine point one three ang palitan ng piso kontra dolyar kahapon, October twenty-eight, na pinakamababa sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na ito'y bunsod na rin ng pangamba sa ekonomiya ng bansa at sa kasalukuyang issue ng maanomalyang flood control projects ng pamahalaan. Sinabi ng mga eksperto na isa ito sa worst performers in Southeast Asia ngayong buwan simula nang makaapak sa fifty-nine peso level ang piso kontra dolyar noong Disyembre ng nakaraang taon. Ayaw naman munang makialam ng B S P dahil na rin sa day-to-day volatility ng currency market at ipauubaya muna sa market forces ang exchange rate. Noong Lunes nang magsara ang palitan sa fifty-eight pesos and ninety centavos at nagbukas kahapon ng umaga sa fifty-nine point zero nine eight ang halaga ng piso hanggang sa tuluyan itong sumadsad sa fifty-nine pesos and thirteen centavos.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.